Hello minasan! Kami nga pala ang madidiskarteng OFW dito sa Japan. At eto naman yung mga donut na niluluto namin na talaga nga naman binabalik-balikan ng mga katrabaho namin. At kahit sino nga ay pwedeng gumawa nito at gawing negosyo. Kaya naman ngayong rest day ulit namin ay nagluto ulit kami ni ate nitong mga mini donuts. Una ngang naihanda ni ate yung dough para sa aming mini donut na street style. At habang si ate nga ang nagpe-prepare ng ating dough, ako naman ang nagpiprito dito sa kabilang side. First time ko nga lang magprito ng ganitong donut kaya naman maingat na maingat ako. At nung nag-golden brown na nga yung donut ay hinango ko na nga ito isa-isa. Sobrang nakaka-enjoy nga palang gumawa ng mini donut na ito kasi parang gusto mo na nga silang kainin sa pagkaka-cute. Pinalamig nga muna namin ng kaunti, saka naman namin ngayon nilagyan ng mga flavor. Para sa aming unang flavor ay nilagyan namin ito ng milk at sugar powder. Tapos minix-mix nga lang namin ito ng even para lahat ay malagyan ng coating. Sunod na flavor naman ay glazed sugar. Tapos ang huling flavor nga na ginawa namin ay itong chocolate. Nung natapos nga namin ni ating i-prepare yung aming street style donut ay sinimulan naman namin itong mga smidget. Itong smidget donut nga namin ito medyo matagal gawin dahil nagbe-bake pa nga kami ng cake bago nga namin ito buuin. Iba't ibang flavor din nga ang ginawa namin dito sa smidgets. May mixed nuts, may ube, may coconut flavor at may choco butternut flavor din. Ito nga ang gustong gusto ng mga katrabaho namin. Lagi kaming nasa-sold out pag ito ang aming ginagawang snacks tuwing night shift. At kung mahilig din nga lamang kayong mag-bake at naghahanap din nga kayo ng konting kita, ay subukan nyo nga rin gumawa ng ganitong mga donuts dahil mabilis nga lang siyang maibenta. Eto nga at naghahanda na kami sa pagpasok namin ng night shift at dadalhin ko na nga itong mga donut na ipagbebenta ko. Yung isang punong pack nga ng mini donuts ay 500 yen ko lang pinagbebenta dahil nga pang snacks at pantawid gutom nga lang namin ito kaya hindi namin tinataasan ang presyo. Pag naayos ko na nga sa aming mahiwagang lata yung mga dadalhin kong pambenta ay sinesend ko na ito sa group chat para ma-inform sila na may dala ako. At napaka-supportive nga ng mga katrabaho namin dahil talagang bumibili sila sa amin. Makatapos nga isang buong magdamag na trabaho ay nakauwi na kami dito sa bahay at dala-dala ko na naman itong ating mahiwagang lata. At dahil nga madaling araw ang labas namin ay napakalamig na talaga sa labas kaya kailangan talagang balot na balot ka na. Pagkakauwi nga ng bahay ay hindi kagad nagpapahinga dahil naghahanda naman kami para sa kinabukasan namang pagpasok. Kaya naman agad-agad kaming naglilinis, naghuhugas ng mga obento at nagpe-prepare ulit ng mga pagkain. Eto nga at sa dami ng dinala ko ay may natira akong tatlong pack. Sobrang bango nga kapag binubuksan ko itong mahiwagang lata kaya naman na-excite na kaming kainin ito. Matapos ngang ayusin yung mga natira naming mini donuts ay nagpe-prepare naman kami ng aming pang-obento tulad nitong mga kutsara, inilalagay na nga namin ito sa aming obento bag. At pag naayos na nga namin lahat ng kakailanganin ay nagagayak naman kami ng aming mga pagkain bago matulog. At syempre dahil taglamig na nga ay kailangan lagi tayong may mainit na inumin sa madaling araw at bumili na nga rin kami sa Costco nitong Swiss Miss. Madamihan na nga lang lagi ang binibili namin sa Costco dahil wala Naman kaming sasakyan at mahirap naman ang pabalik-balik. At mas nakakatipid nga kami kapag maramihan yung binibili naming stock na grocery. Nang matapos na nga namin ni ate ang mga gawain ay eto at magbe-breakfast na nga kami. At eto na nga ang natira naming mini donuts ang aming kakainin. Pasalamat na nga din kami at hindi naubos yung aming dalang mini donut dahil kung naubos nga ito ay wala kaming ibe-breakfast ngayon. Ito nga ang street style mini donut ay tamang-tamang kapartner dito sa aming Swiss Miss na choco flavor. Tapos nagtigisa naman din kami ng pandesal na may palamang ham at saka itlog. Solve na solve na nga kami sa mga ganitong simpleng pagkain pagkakatapos ng aming trabaho. Hanggang dito na lang muna. Jane!